So, nag-loan ka ng SSS at na-disburse sa close account. So, nag-loan ka ng SSS at na-disburse sa close account. So, what you gonna do? So, ano ba yung mangyayari? So, ano ba yung mangyari? So, actually, wala naman. So, share ko lang, nangyari ito sa kasama ko sa trabaho. So, nag-apply siya ng SSS loan at ako naman yung nag-process. So, dahil may computer dito sa office at ako yung may hawak, char. So, ang sabi niya, di na daw gumagana yung ATM niya. So, sabi ko naman, okay lang. Dahil pwede naman mag-withdraw ng over the counter, di ba? So, mismo ng office ng bangko, pwede kang mag-withdraw over the counter. So, na-process na yung loan niya, approve na ng employer, approve na ng SSS, and then nag-message na yung SSS na your loan proceeds will credited to your valid nominated bank account. So, excited na siya, char. Then after, so nag-withdraw na siya over the counter. And then ang sabi ng bangko, close na daw yung bank account niya. So, kaya pala na-close dahil yung maintaining balance niya, na-withdraw niya. So, yung maintaining balance na is 500. So, yung last time na nag-loan siya ng SSS, yung lahat ng pera pumasok doon sa account niya, including maintaining balance, na-withdraw niya. So, the second time na nag-loan siya, close na pala yung bank account niya. So, paano ba yung loan niya? So, magbabayad siya ng loan na hindi niya nakuha yung pera.
So, tinawagan ko yung bangko, char. Ang sabi ng bangko, yung loan niya automatic na babalik sa SSS dahil wala na siyang bank account. So hindi na siya nag-exist, char. So after ng ilang days, mga 1 week after ma-approve yung loan niya, nag-message yung SSS. So your SSS salary loan has been returned to SSS due to unsuccessful crediting. So, incorrect bank account. So, bali yung loan niya na-cancelled. So, kailangan niya mag-enroll ng bagong bank account at mag-apply ulit ng loan. So, kailangan talaga active yung bank account na naka-enroll sa SSS account mo. At kung may maintaining balance yung personal bank account mo, wag mong i-withdraw or wag niyong bawasan yung maintaining balance dahil magko-close talaga yan. So, that's it.